Sa lumang bahay na kumikislap ang mga chandelier at kumakapit ang amoy ng lumang kahoy sa kortinang telang ginto, nagpasya siyang magpanggap na hindi makakarinig. Umupo sa antigong sopa na may ukit na bulaklak, suot ang perlas na pamana at isang mukha na parang marmol. Sa labas ng bintanang may renda, umagang may dalang walis ang hangin. Sa loob, may humahakbang na kaba sa bagong kasambahay na nakadilaw na uniporme. Mahigpit ang hawak sa pamunas na kulay abo. "Magandang umaga po," magalang na bati sabay yuko. "Ako po yung bagong..." Walang tugon mula sa supang may perlas. Tinitigan niya ito na tila ba'y may dingding sa pagitan nila. Hindi siya nagtaas ng tingin. Sinipat lang ang sariling kuko at marahang kinutkot ang maliit na dumi sa gilid ng hikaw. Eksaktong kilos ng sinumang nagpapanggap na bingi at walang naririnig. Isa pa itong paraan. Makita kung paano gumagalaw ang katapatan kapag walang mabibiling papuri sa salita. "Patawad po kung may pagkakulang ako kahapon," mahinang sabi ng dalaga, hindi pa rin sigurado kung naririnig. "Malinis ko pa po yung gilid ng aparador mamaya." Tahimik na pader ang tinugon niya. Sa loob-loob niya, huminahon ka, huwag kang bumigay. Tingnan mo kung chismosa at kung magmamalasakit kahit iniisnab mo. Sa kanyang edad, marami na siyang napatunayan tungkol sa loob ng tao sa dalawang minuto ng katahimikan. Ang iba kapag hindi pinansin, agad nagtatampo at bumabagal ang kamay. Ang iba, lalakas ang boses at halos pilitin kang makinig sa sarili nilang papuri. At ang iba pa, ang pinakakaunti, tutuloy ang trabaho kahit parang wala sa silid ang pinaglilingkuran. Doon niya sinusukat ang husay. Lumapit ang dalaga sa mesang bilog. Maingat na pinunas ang pinakintab na ibabaw. Walang ingay kundi ang himas ng basang tela at ang mahinang kaluskos ng hininga. Sa salaming nakasabit sa pader, naaninag ng donya ang mukha nitong may paminsang panginginig, parang nilulunok na alaala. Pagkaraan ng ilang sandali, tumuwid ang katawan ng dalaga at sa akalang walang makaririnig, bumulong sa sarili. "Kung nandito ka pa, Mama, sana sabihin mo kung tama ang pinuntahan ko."
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood.
Kumislap ang chandelier. Kumunot ang noo ng donya. Hindi niya napigilang sulyapan ang dalaga. Sandali lang. Mabilis ding binalik ang mga mata sa masinsing habi ng karpet. Pero may humawak sa gilid ng puso niya. Mula sa likod na pintong kalahating nakasiwang, pumasok ang dalawang katulong na matagal na niyang kasama, tahimik, nakamasid. Alam nila ang kanyang plano. Sa araw na iyon, sinabihan niya ang buong bahay. "Huwag akong kakausapin, testing lang." Inutusan pa niyang huwag siyang salubungin ng magandang umaga ni "Kumain na po ba kayo?" Gusto niyang makita kung ano ang gagawin ng bagong kasambahay kapag kasama ang isang tila hindi marinig. Magpapabaya ba? Magpapakaawa? O mag-iingat? Nagpatuloy ang dalaga, pinunasan ang lampshade. Inayos ang throw pillows na may burda. Nang madampian ng daliri ang maliit na batik sa gilid ng balabal ng sopa, huminto ang kamay. Tinitigan ang habi, hinaplos ang pattern na parang kilalang kilala. Tumaas baba ang dibdib at may kung anong nabuhay sa mata, dugtong, tukso ng alaala. Ganito yung burda sa panyo ni Mama, halos walang tunog na bulong. May malamig na alon na gumulong sa likod ng donya. Matagal na mula noong may humawak sa salitang iyon sa loob ng bahay, Mama, na hindi para sa mga anak niya, kundi para sa isang taong bahagi ng kanyang tahimik na nakaraan. Dahan-dahan siyang naglagay ng kamay sa tainga, hudyat sa mga tauhan sa likod na tuloy ang trabaho, huwag lalapit. Nagpainit ng tsaa ang isa, naglatag ng maliit na bandehado ang isa pa. At ang dalaga, kahit hindi pinapansin, marahang lumapit at ibinaba ang tasa sa mesa, saka umusod ng kalahating hakbang paatras para hindi makabangga. "Pasensya ka na kung hindi ka makarinig," na mahinang sabi niya na parang panalangin kaysa salita. "Basta nandito lang ako." Tumindig ang balahibo ng donya. Bihira niyang marinig ang ganoong tono sa sinumang kakalapag lang ng paa sa bahay. Walang reklamo, walang esenang nangangailangan ng aplauso. Suminya siya ng halos di halata, isang dampi ng daliri sa perlas, at sa kusina ay may nagbukas ng kalan, may nagkape, tuloy ang orasan ng mansyon. Ilang oras ang lumipas, umiikot ang dalaga sa kabahayan. Sa bodega, inayos ang mga kahong pinabayaang mamuo sa alikabok. Sa music room, tinakpan ang piano saka marahang kinaluskos ang takip, hindi upang tumugtog, kundi upang tiyaking walang ipis sa pagitan ng mga tutsing nakapirmi.
Na hallway, huminto siya sa harap ng isang lumang litrato, tatlong batang babae, isang masungit na asong puti at isang binatang payat na may pilyong ngiti. Sa gilid, isang katulong na may mahabang trintas, hawak ang batang bunso. Sa ilalim ng frame, natatak ang petsa na hindi niya makalimutan, ninety-eight, ang taon ng pinakamapait na gabi sa mansyon.
Muling bumigat ang hangin sa dibdib ng Donya. Huwag! Akmang tatayo siya upang iwan ang sala, ngunit biglang huminto ang dalaga sa tapat ng larawan at sinalo ng espasyo ang isang hikbi na pilit niyang itinago magmula pa kanina. Hindi iyon hagulhol ng may kasalanan. Iyon ang hiningang sumisikip kapag kumakatok ang isang matagal nang nawawalang kwento. Kung totoo ang sabi sa akin, dito ka nagtrabaho noon, bulong sa sarili. At kung tama ang tatak ng borda sa langsa ng sofa, ito ang bahay na iniwan mo ng bigla. Hindi na nakatiis ang Donya. Tumayo siya, tinangkang maglakad ng may bahagyang pagpaling na parang hindi naririnig pa rin. Ngunit sa bawat hakbang, sumasanib sa lupa ang maliliit na paa ng nakaraan. Ang gabing umulan ng putok sa kalsada. Ang gabing nagkulong siya sa silid dahil sa hiya at takot. Ang gabing humingi ng tulong ang isang batang ina sa pinto ng kanyang kwarto. Ang tinig ni Lila, ang katulong na parang anak na rin kung minsay tumatawa habang nag-aayos ng buhok niya. "Ma'am, aalis na po ba talaga ako?" Tanong noon, nanginginig ang kamay, haplos ang tiyan na bagong nanganak. "Bukas ka na umalis." Malamig na sagot noon dahil may nakaambang eskandalo. Isang sanggol sa servants' quarters at isang asawa niyang mithi ang peryahan ng mga sekreto. Mga bagay na sinikap niyang hindi aminin kahit sa salamin. Kinagabihan, nagliyab ang sala sa sigawan ng galit niyang pagtatanggol sa disiplina. At kinabukasan, bago pa sumikat ang araw, wala na si Lila, pati ang sanggol. Isang driver lamang ang nakapagsabing may inilapag sa simbahan sa karatig na bayan, nilagyan ng piraso ng tela na may burdang bulaklak, pareho ng nasa edge ng balabal ng sofa na inuupuan ng Donya, at ng munting papel na nagsasabing, "Kapag kaya mo na akong mahalin sa liwanag at hindi sa hiya, hanapin mo ko." Doon nagsimulang gumapang ang bulok sa isip ng Donya. Isang lihim na sinubukan niyang ipako sa ilalim ng mga perlas at serbesa ng debut. Walang araw na hindi siya sumisilip sa simbahan sa isip, pero walang gabing naglakas loob siyang humakbang papunta roon. Hanggang sa eto na, ang mundong matagal niyang nalimut-limutan ay nakayapak sa kanyang karpet, may hawak na basang pamunas at kaparehong hawak din na tiwala sa dibdib.
Bakit ka umiiyak? Narinig niyang binitawan niya iyon. Hindi na niya naituloy ang pagpapanggap. Gumuho ang papel ng pagiging bingi sa simpleng tanong na isinilang mula sa lalamunan ng pagsisisi. Nagulat ang dalaga, napaatras. Akala ko po, tama na yung palabas. Putol niya, pero hindi marahas. Nakita kitang tumitig sa litrato. Sino ang hinahanap mo? May nagsabi po sa akin na dito nagtrabaho ang nanay ko noon. Iniwan daw po ako sa kumbento pagkasilang dahil may nangyari. Kinuha po ako ng ampunan. Lumaki akong may mabubuting tao pero matagal ko pong hinanap ang dahilan. Noong namatay po ang madre na nag-alaga sa akin, iniabot niya ang natitirang hawak ng nanay ko. Isang piraso ng tela na may ganitong burda. Inilabas ng dalaga mula sa bulsa ang asul na panyo, punit ang isa, at sa gilid nito ang eksaktong burda ng bulaklak na may balabal ng sofa na inuupuan ng donya. Sabi niya, kung makita ko raw ulit to sa isang bahay, baka naroon ang sagot.
Nag-uga ang mundo ng donya, parang may salamin na nabasag ng walang ingay. Parang binuksan ang bintana at lahat ng lamig ng taon ay sabayang pumasok. Namilog ang mata ng mga matagal na niyang kasama. Ang isa sa likod, napahawak sa bibig. Sa gitna ng sala, dalawang pirasa ng kapalaran ang nagkita. Isang donya na pinili ang katahimikan kaysa katotohanan at isang batang babae na lumaki sa katahimikan ng tanong. Anong pangalan mo? Mahina niyang usisa. Ang ibinigay po sa akin sa kumbento ay Mirasol. Kagat ng dalaga ang labi. Pero sa sulat na kasama ng panyo, may nakasulat na palayaw daw sana. Luningning. Nalaglag ang kamay ng donya sa kandungan, parang ibinaba ng kung sinong hindi niya kilala. Sa buntong hiningang iyon, narinig ng buong bahay ang isang pinto noong ninety-eight na hindi niya kailanman pinagbuksan. Luningning. Bulong niya, tinatawid ang salitang para bang inaakay ang isang bata sa madilim na daan. Yung arko sa N, yan ang sulat kamay ni Lila. Lumapit ang dalaga, ngunit hindi nanghihingi, tila handang umatras kapag naging kasinungalingan ng lahat. Kilala niyo po ba siya? Tinuturuan niya akong tumawa noon, sagot ng donya, at doon tuluyan tumulo ang luha.
Tinuturuan niya akong umamin. Noong gabing yon, sinabihan ko siyang bukas na umalis. At kinabukasan, wala na siya. Narinig ko pong may isang babaeng nagsabi sa kumbento na ibinalik daw siya rito makalipas ang ilang buwan, pero hindi na siya pinapasok. Dahil hindi niya ako nakita. Payak na sagot ng donya, walang palamuting pang-angat. Nagkulong ako, takot sa hiya, galit sa sarili, umasa na lilipas ang lahat kapag hindi ko tinignan. Inangat niya ang ulo, tapat ang tingin. Kung si Lila ang ina mo, ako ang babaeng dapat humarap noon. Hindi para magtapon kundi para sumalo. At kung ikaw ang bata, ikaw yung tinakasan ko.
Namigat ang katahimikan. Sa pinto, naroon ang mga kasambahay, nakatingin, hindi mapanghusga, kundi nakamasid sa pagtatagpo ng dalawang siglong pinaghiwalay ng takot. May isa sa kanila ang maingat na lumapit. Inilabag ang pitsel ng tubig. Isa pa ang naglahad ng panyo. Ngunit walang humadlang. Hayaan ang dalawang puso na magsalita. Kung ganun po, boses ng dalaga halos pabulong. Narito ang kasagutan. Pero ayokong maging sugat ito sa inyo. Naghahanap lang ako ng kwento. Hindi kita papakawalan sa kwento lang. Mahinang tawa ng donya bagamat nanginginig. Kung papayag ka, dito ka muna, hindi bilang utusan, kundi bilang taong may karapatang pumili kung ano ang ibig niyang maging. Hindi po ako sanay sa ganyan, tapat na sagot. Marami pa po ako kayang gawin dito. Marunong po akong manihi, mag-inventory, mag-ayos ng account sa computer na lumang software. Mas lalo kitang kailangan, sagot ng donya. May mga lihim ang bahay na ito na kailangang ikatalog, hindi upang itago, kundi upang maalala at maituwid. At may isang puntod sa probinsya kung handa ka na gusto kong puntahan kasama mo. Si Lila. Baka matagal na siyang naghihintay sa dalawang paang hindi ko nailakad noon. Nag-usap ang kanilang mga mata. Tumango ang dalaga, dahan-dahan, parang tumitibay ang tulay sa pagitan. Sa likod nila may mahinang hagikhik na naging hikbi. May nagpalakpakan ng mahina at agad ding tinakpan ng bibig. Hindi sa saya ng chismis, kundi sa ginhawa ng wakas. Sa sumunod na mga araw, nagbago ang ritma ng bahay. May bagong mesa sa gilid ng sala kung saan iniipit ang mga lumang resibo, sulat at larawan. May maliit na scanner at kahon na lagayan ng metadata. Tuwing hapon, pinag-uusapan ang mga dating binubulong. Sino ang iniwan ng sinong tsuper? Sino ang umuwi sa probinsya ng walang pamasahe at sinundo ng may-ari? Sino ang nagkaroon ng anak na pinangalanan mula sa mga bulaklak sa hardin? Dinala nila ang bawat hiya sa liwanag at naging palamuti itong mas totoo kaysa kahit anong perlas. Isang umaga, bago sumikat ang araw, tumarulak ang makina ng lumang kotse. Nasa likod ang mga bulaklak, kandila at isang frame ng litrato. Si Lila, may trintes, nakangiti sa gitna ng pila ng katulong. Sa tabi ng frame, may papel na may sulat kamay.
Kung kaya mo na akong mahalin sa liwanag, hanapin mo ako. Hinarap nila ang kalsada pa probinsya, magkatabi sa likod. Isang donya na unang beses humarap sa umaga ng walang kolorete ng pagpapanggap, at isang dalagang unang beses naramdaman ang bigat ng apelyido na hindi kailangang hiramin. Sa sementeryong tahimik, inayos nila ang damo sa puntod, inilatag ang mga bulaklak. Walang sermon, walang malaking pangako, isang patawad na ninamnam, isang salamat na pinunasan ng hangin at isang nandito na kami na sinulat ng mga yapak pabalik sa sasakyan. Pagbalik sa bahay, hinintay nila ang buong staff. May nilutong sopas ang kusinera, may mainit na pandesal ang gardener na may sariling hurno, may halakhak sa kusina at kwentong salit-salit. Sa sala, natanggal na ang takip ng piano. Umupo ang donya at hinayaan ang daliri ng dalagang unang humawak sa puti at itim. Isang simpleng himig ang lumabas, hindi perpekto, pero matatag ang bawat nota, parang tawag sa malayo, parang sagot sa matagal na tanong. "Maririnig kita," sabi ng donya, hindi na bilang pagsubok kundi bilang panata. Ngumiti ang dalaga, pinahid ang luha na hindi na nagtatago. At makikinig ako. Sa ilalim ng chandelier na minsang saksi sa katahimikan, nagkaroon ng bagong liwanag. Hindi dahil sa ginto nito, kundi dahil sa dalawang puso na sa wakas ay nagsabi ng totoo. At sa lumang bahay na sanay sa bulong at anino, natutong humuni ang mga pader ng isang bagay na dati ay ipinagkakait. Isang kanta, may pangalan, may kwento, at may wakas na hindi pagtatapos, kundi pag-uwi.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas sais ng umaga, kaya stay tuned!